Huwag laging fried chicken o lechon manok. Subukan niyo ang SEETRUS Lemon plus Lime Soda sa chicken nyo. Siguradong masasarapan talaga kayo.
Hello everyone! Welcome to another episode of LMSK TV. Ber months na naman, Ate Tess. At syempre, magde-December na.
Yes, ganda. Pag tumungtong ang bear, alam na natin kung anong nasa isip natin. Ang magkaroon ng holiday dish na alam naman natin na kailangan na maibigay natin o mailagay natin sa hapagkainan na magkasarap-sarap. Ganda.
Tama ka, Ate Tess. Syempre, hindi mawawala sa handaan ang paborito nating chicken, paborito ng mga bata at ng mga matatanda.
Matatanda. Si Ganda ang magluluto mamaya na aming pinangalanan na Chicken Barbecue ala SEETRUS Mode. O, di ba ang lupit ng titulo natin?
Wow! Ang ganda ng mode mo ha. Para bang happy mode ka ngayon.
Yes. Ah, syempre, kainan. Alam mo naman, pagkainan ang kapatid mong pagdating sa kainan, eh, energetic ako.
<laughs> Oo nga. <laughs> Oo, syempre pagka, oo naman, syempre pagka may SEETRUS Lemon plus Lime, syalang-syala tayo niyan at mapapasarap pa ang ating lutuin ngayon, Ate Tess.
Yes.
Okay, so what are we waiting for? Let's start cooking!
Cooking! Simulan na natin ang pagluluto, mga ka-LMSK. Syempre, ang unang ating ingredient ay ang citrus.
SEETRUS Lemon plus Lime.
Yes, hindi lang siya pang cooking, pwede rin siyang pang drinking.
<laughs> Ayan.
<laughs> Uy, ganda, ginamit ko yan kanina with ice. Wow, ayan. Lalagay po natin siya at 500 ml.
Yan. ML. Yan. So, buong 500 ml po.
Yan. Yes. Lalagyan po ni Miss Tonet ng onion, quartered po siya.
Yes.
Tapos sasamahan niya pa ng ginger.
Yes, ginger.
Ginger.
Ayan, kahit po yung balat, hindi nyo nabalatan kasi hindi naman natin to kakainin, for aromatics lang to.
Yeah. At lemongrass, syempre, ang pampabango.
And then, what else, Ate Tess? Lemongrass.
Yeah, lemongrass.
Ayan po, lemongrass.
Ayan po. Ang Tagalog po niya ay tanglad.
Okay.
Apo.
Dito po uupo mamaya ang manok natin.
Pauupuin po ni Ganda ang manok kasi pagod na siya.
Oo. Pero gusto mag-relax ng manok kaya hihiga siya.
<laughs> At susunod naman, 4 to 5 stalks of spring onion.
What's next? Oh, ang dami nito.
Ayan.
So, wag natin lahatin.
Masarap na masarap yan.
Yan.
Ganda, amoy na amoy ang pagkain natin dyan.
Oo, ano ba to?
Ako, Diyos ko, kawawa na naman ang figure ko.
Oh, di ba? Oh, ayan.
Ganda.
Okay lang, at least may figure pa rin.
Yes naman.
<laughs> Garlic.
O, next, garlic.
Ito ba na ano na natin to? Ito yung leeks eh. May leeks pa rin.
Okay. Spring onion and leeks. Tapos garlic.
Ayan.
There's the garlic.
Garlic. Ayan.
Yes. And then, 1/4 cup of soy sauce. Where's the soy sauce?
Tatansyahan na lang po natin.
Kayang-kaya na po ni Ganda magtumantya.
Ayan.
Dahil siya po ay talagang literal na cook.
Next, banana ketchup.
Okay. Banana. Pero kung gusto niyo po ng mas matamis pa, pwede niyo po bilhin yung tamis anghang na ketchup.
Ah, pwede din yung maanghang.
Kasi ito, banana, oo, tamis anghang.
Ganda.
Yung mga iba kasi gusto may mga konting sipa eh, yung mga niluluto nila.
Ah. Oo nga kasi ngayon ang ketchup maraming ng variation eh, di ba?
Yes.
Yung may extra spicy, extra hot.
Oo, yung iba,
Oyster sauce.
what about the oyster sauce?
Yes, yes.
Ayan. So, para, yes.
Ay, ayun tama, oyster sauce.
Ayan.
Maalalahanin ka.
Of course. <laughs> Hindi pa tayo nagsisenior citizen.
Yes, ayan.
<laughs> Pero bago natin ilagay ang ating manok, siyempre kailangan muna natin siyang imasahe.
LMSK.
Tsaka ibuksan na natin to.
I-open natin ang, yan, ang kalan.
So, ito yung manok natin. Kailangan natin ng calamansi juice para hindi siya masyadong malansa.
Calamansi juice. Malansa. Ah, okay. Sige, go.
So, iba naman kung ayaw ng lagyan ng kalamansi at wala silang kalamansi, okay lang din naman.
Minimix lang po natin ang lahat ng ingredients para pagka
Next naman, masahihin natin Ate Tess ng salt.
salt.
Ooh, yan.
Yan.
Umuulan ng salt.
Wow, parang ganda.
Balik rin natin.
Umaamoy na yung ano nito, yung aroma na pinagsama-sama.
Diba? Diba? Aromatics talaga. So mamaya, yung manok natin, wala kang malalasahang lansa, Ate Tess. Kasi nga, lahat ng herbs nandyan.
Nandito na. Tama ba?
Sige, ako na ang magmamasahe, ha?
Yan. Sige, ikaw na. Carry-carry mo na yan. Pagdating sa masahian.
Ano, social tong manok natin eh. Gusto niya mag-isa lang, isang masahista lang ang magmamasahe sa kanya.
Isa lang.
Ayan.
Wow! Ang sarap!
Sarap yan.
Yung mahilig sa mga pepper, mga spicy.
<laughs> So, syempre masasarap pa yan dahil sa citrus. Lemon plus lime. Mas mawawala talaga lansa niya pagka dinagdagan mo ng lemon plus lime yung ating chicken citrus a la mode.
Chicken.
So, mamaya konti pakuluin lang natin ng konti.
Yan.
Tapos, ilalagay natin ang ating chicken.
Chicken. O yan, ganda.
Ayan. Yan, medyo kumukulo na eh.
Oop, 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 oop.
<laughs> Ayan, pahihigain na natin sila. Dapat breast side up pa para yung breast hindi mag-dry. Pagkatapos nito, Ate Tess, pakitakpan lang siya ng konti.
Konti lang, ayan.
Oo, yan. Mga konti, konting sarado pa.
How, konti pa.
Ayan.
Ayan.
Para mas masarap yung kanyang lasa, Ate Tess. Dapat hinaan natin yung apoy.
Okay, low heat baga.
Yan. So, hinanaan na natin yung apoy.
Ayan, hina na ang apoy.
We will wait for 30 minutes. After 30 minutes, babalik na rin natin. Tapos 15 minutes naman para yung ano nga, side o ay, yung side ng breast, hindi siya mag-dry.
Another side. At saka para yung ano, skin niya, buong-buo pa rin. Maganda pa rin siyang presentation.
So, pag-iikot natin mamaya, just be careful kasi baka matanggal yung skin.
Matampunan.
Oo. So, sisimmer lang natin to 30 minutes. So, pagka-simmer niyan, babalik na rin na natin.
Oo nga, ganda. Amoy na amoy.
Amoy na. Yan yung aromatics na naaamoy natin from our herb.
Yan, diba? Yung aromatics. Yes. At saka sa tulong ng citrus.
Yes.
A few minutes later.
Diba?
Ayan, Ate Tess!
Ayan na.
Kumukulo na.
Kulong-kulo na siya.
So, ito ay may 30 minutes na.
Na napakuluan.
Yes. So, babalik na rin naman natin. Itong breast, 15 minutes lang ha, nalulutuin natin. Slow heat din. The reason why, para hindi siya mag-dry.
Yan. Ay, ang pula.
Yan. So, ingat lang tayo para hindi naman masira.
Matalsik.
At yung skin, hindi masira, Ate Tess.
Oo, masira. Oo.
Oo.
Ayan, ganda.
Ayan. So, tatakpan natin siya for 15 minutes.
Super laki. Another.
Pagka kumulo, ay ihahango natin siya. Pagkahango natin, tatanggalin naman natin lahat ng aromatics niya para maging ano siya,
Lumapot.
lumapot para maging sauce siya. Pag i-cover natin siya, ganyan lang, ajar.
Yes.
15 minutes later.
Okay. Ayan na.
<laughs> Ayan na.
So, kumulo na after 15 minutes.
Finally! Makakatikim na rin tayo. Ayan na, ang ganda ng color.
Oo. Pero before ka makatikim niyan, tatanggalin muna natin ang manok.
<laughs>
Ay, hindi.
Kaldero. Tatanggalin ang manok sa kaldero.
<laughs> Manok kaldero. Wait lang ha.
There's more.
At mamaya,
Oh my God. Yan.
mamaya, tatanggalin muna natin yung mga aromatics nila.
Ganda, ganda. Yan.
Ayan, tignan mo ang color, Ate Tess.
Ganda. Kulay ng Pasko.
Ayan.
Mamula-mula.
Yes. So, off muna natin. Ay, hindi, wag na natin off kasi palalaputin pa pala natin to.
Wag na. Okay.
Kasi yung malapot na sauce nito, ito yung ilalagay natin dito. At saka mamaya, lulutuin natin to dun sa sauce na malapot.
So, okay.
Okay?
Okay, dyan pala.
Lalagay natin dito. Ayan, no? Ito yung mga...
Yan po yung mga herbs.
Huwag kayong manghinayang dito, ha. Na-fulfill na niya lahat ng mga trabaho niya dito sa manok.
Yung mga pangangailangan.
Pwede na siya, oo. Pwede na siya mag-retire. Ayan.
Ayan, wala na.
Meron pa yung mga iba pang herbs.
Ah, okay. Yung garlic, yung ginger.
Ayan. Ginger, ayan. Tapos na ang kanilang trabaho dito sa mundo. Magre-retire na sila.
Ayan, ang dami, oh. Yung garlic, yung ginger, onion, onion leeks, tanglad.
Ayan, ang dami. Tignan mo, ano, Ate Tess. Ang dami-dami niya. Di ba ang bango? Ayan.
Naku, mga ka-LMSK, kung naaamoy nyo lang.
Very useful yung paglagay natin ng madaming herbs dito. Tapos lalaksan natin yung apoy para mag-thicken yung sauce niya.
Madaling maluto.
Tapos ilalagay natin dito ulit yung manok para manuot lang talaga lahat nung ano niya, lasa dito sa ating chicken citrus. Alam mo?
Alam mo, para siya ma-absorb, no?
Yes.
Ma-absorb yung lasa ng herbs.
Ayan.
Okay.
Guys, alam mo, pwedeng-pwede talaga siya sa Christmas. Actually, hindi lang Christmas eh. Ang daming okasyon kasi na paparating.
Oo. Tsaka wala siya kahirap-hirap ah. <clears throat> Hindi mo na kailangan magprito-prito. Ayan. So mamaya mag-aano na to. Magti-thicken na yung sauce niya. Ilalagay na ulit natin yung manok. Ayan. So kaya lang naman natin tinanggal kasi masisira yung manok natin pagka pinakuluan pa natin at hintayin maging caramelized yung kanyang sauce niya.
Oo, matatanggal yung ano, masisira ang kanyang balat.
Mga skin. So nagamit na ang ating mga herbs. Pwede ka nang mag-exit.
Mix it ka na. Yeah.
Parang love life lang yan. Pagsawa ng iyong jowa, exit ka na. Wag mo na pagdula ng iyong sarili pagka hindi ka na mahal.
Bye-bye time.
<laughs>
<laughs> Maghanap ka na ng iba, ganon.
Based from experience. <laughs>
Maghanap ka na ng iba.
Hanap ka na ng iba kung ayaw na sa'yo. Katulad nitong manok. Ayaw na niya dun sa herbs. So, anong ginawa ng mga herbs?
Umalis na siya sa kaldero.
Umalis.
Pinalis na lang siya.
Diba? Hindi pa siya pinahirapan.
<laughs> Ang usok.
Ang usok, ayan.
Amoy herbs na ako.
Amoy herbs. <laughs>
<laughs> Ako na. Grabe, ang ganda ng kulay, oh.
Oo.
Shucks, ang sarap.
So, papaluputin muna natin to, Ate Bes, di ba?
Yes.
Pagka malapot na to, lalagay natin yung manok dito.
Siguro, to transfer. Ah, okay. Akala ko yung sauce daan.
Okay. Hindi, dito natin, kasi para nga manuot lahat ng juice dito.
Para ma-absorb lahat.
Oo.
Oh, sige, go.
Tapos, ibe-base natin siya ng ibe-base dito.
So, kailangan ba natin siyang takpan?
Actually, hindi na kasi ano, ibe-base natin siya eh.
Okay.
Meaning, yung sauce niya, i-spread natin, o papaspread natin dun sa top ng manok.
Papaibot natin.
Diba? Actually, meron na tayong ano, finished product.
Oo, mga KLMSK, may finished product na kami.
Oo. Pagka lumapot yan, transfer natin. Kaso hindi pa kasi malapot. Ang tagal lumapot eh.
O, kasi kailangan mo talaga siyang papalaputin. So, takpan muna natin siya at baka maunahan tayo ng mga kaibigan. Ayan na po ang finished product!
Jaran! Product. Ayan.
Chicken barbecue citrus a la mode.
Alam mo, tanggalin muna natin to habang pinapakulo natin siya.
O, diba? Dito ganda.
Ayan. Tignan mo naman yung manok natin.
Sarap nga talaga. Alam mo, iwas kayo dito sa cholesterol kasi hindi siya niluto sa mantika.
Ayan.
Niluto siya mismo sa sauce niya. Sarap, no?
Ang sarap.
Masarap to pag may kasamang, syempre, wala nang iba, ang citrus.
<laughs> Very refreshing, di ba? Ang sarap eh.
Ang sarap.
Ate Tess.
Lalo na pag malamig. Kaya bago kayo mag-start nito, maglagay na agad kayo nito sa cooler. Para once tapos na lahat, o di malamig na malamig na siya.
Refresh na refresh na kayo. Ang sarap, Ate Tess, talaga. Siyempre, dun tayo sa masarap, di ba? So, saan ka pa di sa SEETRUS Lemon plus Lime. Ang lakas ng sarap, Ate Tess.
Malupit siya.
Malupit.
Ang lupit sa sarap.
<laughs> Ang lupit sa sarap. Siyempre, ang SEETRUS Lemon plus Lime, mabibili na natin sa online shopping.
Yan. Katulad ng Shopee, Lazada, at Robinson's online store. Kaya sabi nga ng mga rakista, solid!
<laughs> Tama yun.
<laughs> Solid sa sarap, di ba?
Solid na solid sa sarap, yes.
Solid na solid sa sarap. So siya, paano kami po ay nagpapasalamat sa aming mga sponsors at lagi niyo kaming papanoorin every Friday, 3 o'clock in the afternoon. Ganda.
Yes, and please don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel at FB page. At kung nagustuhan nitong video na to, just press the notification bell button below para lagi kayong updated sa mga bagong videos namin. Ako nga pala si Tonette Tagle at ang aking kapatid pagdating sa lakwatsahan at lafangan.
Tess Escuadro po at wala nang iba.
Para sa LMSK TV na nag-iisang.
LMSK TV. Saksi ngayon.
Bye-bye!
Bye! Mwah, mwah.